Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil alamin. Wal aqibatu lil muttaqin. Wala udwana illa 'alal zalimin. Amma ba'd. Kainaman ng pag-aayuno sa araw ng Ashura. Iniulat ni Ibn Abbas radiyallahu anhuma, kanyang sinabi, "Qadima an-Nabiyyu sallallahu alaihi wasallam al-Madinata fa ara al-yahuda tasumu yawma Ashura. Faqala, "Ma hadha?" Qalu, "Hadha yawmun salih. Hadha yawmun najja Allahu bani Israila min aduwwihim fasamahu Musa." Qala, "Fa ana ahaqqu minkum bi Musa." Fasamahu wa amara bisiyamihi. Nang dumating ang propeta sallallahu alaihi wasallam sa Madina, ay nakita niya ang mga Hudyo na pinag-aayunuhan ang araw ng Ashura at sila'y kanyang tinanong. At kanilang sinabi, "Ito ang araw na mabuti, araw kung saan niligtas ng Allah subhanahu wa ta'ala ang angkan ng Israel, at ito ay pinag-ayunuhan ni Musa." Sa ibang narration, ito ay pinag-ayunuhan ni Musa bilang pagpapasalamat sa Allah, at sa ibang narration naman bilang pagdadakila sa araw na ito. Kaya't sinabi ng propeta sallallahu alaihi wasallam, "Ako ang higit na may karapatan sa inyo kay Musa," kung kaya't ito ay pinag-ayunuhan ng propeta sallallahu alaihi wasallam at inutos sa kanyang mga sahaba na ito ay pag-ayunuhan. At ang gantimpala ng tao na mag-aayuno sa araw na ito ay ang sinabi ng propeta sallallahu alaihi wasallam, "Wa siyawmi yawmi Ashura ahtasibu ala Allahi an yukaffira sanata allati qablahu." At ang pag-aayuno ng araw ng Ashura ay inaangad ko sa Allah subhanahu wa ta'ala na mabura nito ang kasalanan sa mga nakalipas na taon, sa nakalipas na isang taon. At ang propeta sallallahu alaihi wasallam ay iniutos sa atin na salungatin natin ang mga Hudyo, kung saan pag-ayunuhan natin ang araw bago ang araw ng Ashura o di kaya ay ang araw pagkatapos ng Ashura. Sinabi ng propeta sallallahu alaihi wasallam, "Khaliful yahud wa sumu yawman qablahu aw yawman ba'dahu." Salungatin ninyo ang mga Hudyo at inyong pag-ayunuhan ang ika-9 ay ang araw bago ang ika-10, o di kaya ay pagkatapos ng 10 ay mag-ayuno kayo ng ika-11. At ang pinakamainam ay ang pagsamahin mo ang araw na ika-9 at ang araw na ika-10. Sapagkat ang propeta sallallahu alaihi wasallam kanyang sinabi, "La in ishtu ila qabilin la asumanna at-tasi'." At kapag ako ay nabutan pa ng isang taon, sa taon na darating, ay pag-aayunuhan ko ang ika-9. Hanggang dito na lamang, wallahu ta'ala a'lam, wa sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.